Pero masasabi ko talaga na yung mga dagat dito sa Bicol Region, isa, sila yung mga pinaka nasa taas, top of the list. At nasabi ko talaga na ano, na walang makakatalo kasi nakapunta na rin ako ng Phuket, Thailand. Walang makatalo talaga sa ganda ng mga isla ng Pilipinas. Meron ako nakita na sa tingin ko lalaban dito sa Bicol Region, pero hindi kasi ako nakapunta doon sa island. Nakikita ko lang siya sa airplane. Kapag mababa na yung lipad ng airplane, nakikita ko yung mga islands nila, pero hindi ko pa yon napuntahan ang ano, Sulu, ang mga islands doon sa tabi ng